Para tiyaking mas maraming pasahero ang makikinabang sa ligtas at mabilis na biyahe, tumungo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Cagayan upang inspeksyonin ang construction ng Camalaniugan Bridge na nagdurugtong sa mga munisipalidad ng Aparri at Ballesteros. Ang higit 2 kilometrong tulay ay inaasahang magpapabilis sa biyahe ng mga tao at pagdaloy ng komersyo sa lugar. Kung noon ay higit isang oras ang tatahakin ng mga pasahero sa ruta, magiging 20 minutos na lamang ito. Tinatayang mga 6,000 biyahero ang makikinabang sa bagong ruta sa tulong ng Camalaniugan Bridge. Dahil sa mas pinatibay at pinagandang disenyo ng tulay, naging 45 tons ang maximum vehicle capacity nito at may earthquake resistance na aabot sa magnitude 8. Nagbigay naman ng direktiba si Pangulong Marcos Jr. sa DPWH na busisiin ng maigi ang proyekto. Siguruhing maganda ang kalidad, pati na ang infrastruktura at wasto ang paggamit ng pondo hanggang sa matapos ang tulay sa tamang oras. Isa lamang ang Camalaniugan Bridge sa mga infrastructure projects ng pamahalaan na gagabay sa mga mamamayan tungo sa mga maunlad at ligtas na konektong or konektadong bagong Pilipinas.
Sana mabuksan natin by Christmas ito. Kasi Aparri, Claveria, Aparri, Ballesteros hanggang Ballesteros, meron ng magandang daan. 6,000 ang dadaan dito bawat isang araw. So madami talagang traffic. Tamang-tama, nandyan yung Aparri Port. Lahat ng mga gamit na dati kung saan-saan ang layo ng dinadaanan, eh ngayon dito 20 minutes na lang.